Welcome to the vlog.
<laughs> So guys, ayan, nandito daw kami sa Boulevard. Ayan. Nalibre lang ng amo. Ayan. Nagba-vlog yung isa. Ayan, busy. Welcome to my vlog. Ayun, si Ate Joy. Ayan, nandito. Nandito kami. La Aileen. Ayan. Hollywood Board. Big time.
Hawakan mo muna.
Uy, kung doon tayo nakapasok sa V I P, ang bango ng C R. Ay, C R.
Ay, nako, Julie. Walang pera, Julie. Hindi mo pa.
Ay, pipicturean kita.
Eh, kaya nga.
Sige, ngayon na. Huwag nang maya-maya dyan. Kunin ko yung hold. One, two, three, smile. Oh, one, two,
Mm. Pasola. Ayan, picture, picture, guys. Hila talaga eh.
Tara, te! Ano, te?
Mura kog bata. Ay, anak, taga bukid social.
Ayan, taga-picture. Oh, starring. <laughs>
Isa pa.
Ayusin mo. Pambihira yung taga-picture kung saan-saan na nakakarating, oh.
Gihawoy na mi kinindog.
Picture dala video mo gud na.
Ano ba? Tapos na ba? Hindi pa.
Video yata.
Oh, one video picture.
Hindi kasi dumaan siya.
One.
Sabi niya,
One, two, three. Ay, isa-isa. Sige, ikaw isa.